Oh, tignan mo, ang cute oh. Sabi niya big cat.
Yung maganda kong apo.
Hindi niyo mo, mami. Hindi niyo mo. Hindi niyo mo.
Big cat. Oo.
Big.
Hindi ang big cat. Tiger, lion.
Sabi niya big cat.
Ayun, big cat. Oo. Pem, Pem, Pem!
Tanggalin mo kasi nasa mata eh. Ay, ulo, ano?
Ta-ta-ta-ta. Ay, naka-video. Ako na.
Ako, ako.
<laughs>
Ayan guys, dito kami sa Baluarte.
Go.
Baluarte. Parang Jojo ba yun?
Hmm.
Ayan ang mga...
Ate Jane, no pets allowed.
Mami, tara na.
Hindi, binasa ko lang. No pets allowed. Nakasulat, Ate Jane, no, no pets allowed.
Ayan, dito kami sa Baluarte. Sa Vigan.
Ito pala yung ano.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa tayo pwede pumasok.
Papakain kita sa Crocodile Alex. Nakita mo eh. Ate Salve, gusto ko yung nasa bintanang nakasilip tayo ah.
Ah, nakita mo?
Wala pa.
Ah, wala pa yon? Wala pa dumating sa'yo?
Oo, yung may dumating na pero wala yung nasa bintana.
Teka lang.
Wala pa.
Ayan guys, pila. Pagpasok. May package, may package, package pala.
Doon tayo sa B-package.
B package. Oo, sa B package.
Si Pempem natatakot. Ala ka. Ah, parang mag... Ay, parang... Ay.
Takot si Pempe.
Parang hawig, Ate Shane.
Hawig Nino. Hawig Nino. Sino may hawig?
Baby, kalma.
One, two, three.
Ayan guys, nakasakay na kami sa shuttle.
One. Waki.
Ayan ang driver namin, si Bertong Guapo. Berto!
Berto, halika na.
<laughs>
Dito tayo.
<laughs> Ay, nang humawak ka, ha? Oh, mag-ano ka ng seatbelt.
Okay, ito na tayo sa museum, mga sir. Pangalawang station natin.
Kain niyo na ako, sabi niya, hindi ka yummy.
Kainin nyo daw.
<laughs> Hindi ka raw yummy.
Ay. Ayan ang mga ring. Oh, hello.
Hi. Ay, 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 ay.
Akala pagkain yung pula mo.
Takot ako.
Pag may sungay.
Hello, mabait yan. Ayun, ang laki na ng... Ilan taon na siya? two, four, six, six years old. Ayun, malaki na pala yun. Oh, two, four, six, eight. Kasi depende raw yung ano, yung tubo ng sungay. Ayun, four years old. Ito.
Sabay na rin po yung number four
Ayan ang lion.
sa eight two five eight po. Sa eight two